Habang muling bumabalik sa spotlight si Senador Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, tila patuloy ang pagtatakip ng Senado sa mga matataas na pangalan na sangkot sa flood control scandal. Ayon kay Senate President Vicente Tito Sotto III, walang dapat ipag-alala, stable daw ang Senado at walang pagbabago sa liderato. Ngunit para sa maraming Pilipino ang tanong, stability ba talaga ang tawag kapag ang mga sangkot sa kontrobersya ay patuloy na nakaupo, nakangiti at nagpaplano ng susunod na investigasyon laban sa iba? Kasi kung tutuusin, sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, ang hustisya ay parang panukat na depende kung sino ang kakampi ng Malacañang. Nakakatawa kung iisipin habang si Lacson ay muling ibinabalik sa komiteng dati na ring tinuligsa dahil sa mahina at bias na investigasyon, ang mga tunay na isyu ng korupsyon ay unti-unting nilulubog sa katahimikan. Kahit pa nabanggit na ang mga pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez, tila wala pa ring nagaganap na seryosong paghahabla. Tuloy ang hearing, tuloy ang drama, pero wala pa ring hustisya. At habang si Sotto ay abala sa pagpaplano ng clean budget para sa 2026, nakakatawang pakinggan dahil ang salitang clean ay tila banyaga na sa Senado. Taon-taon, pare-parehong naratibo, ghost projects, overpricing at kickbacks, ngunit walang napaparusahan. Sino ang niloloko nila? Ang bayan o ang sarili nila? Ngayon, gusto nilang palitan ang ICI at gawin itong Independent People's Commission, IPC. Isang bagong pangalan pero parehong sistema. Parang gustong palabasin na nagbabago, pero ang totoo, mas pinalalalim lang nila ang butas ng kontrol at proteksyon sa mga may kapangyarihan. Sa panahon ni Duterte, malinaw ang mensahe: kapag korap, dapat managot, kahit kaalyado. Ngayon, malinaw din, kapag kaalyado, palusot, kapag kalaban, palabas sa hearing. Kaya habang ang Senado ay nag-aangkin ng katatagan, ang katotohanan ay isa lang: ang tunay na bulok ay hindi sa sistema, kundi sa mga taong nagpapanggap na naglilinis nito.